Hello everyone, nandito na naman tayo sa garden. Ayan. Ayan, may kunin ako na patola. So, ilagay ko muna kayo dyan. Kasi kukunin ko ng patola. Diyan muna kayo. Wait lang. Kita niyo ba yan? Ayan. Meron akong upuan dito. Wow. Marami palang bunga. Ah. Aray! Aray ko. Ouch. Nahulog ako. Mga bayets. Ayan, harvest ko. Hindi ko kasi ma-reach. Ayan. Ang sakit ng paa ko. Para gulayin ko to. Lulutuin ko to ngayon. Ang sakit ng kamay ko, balikat ko ba? Aroy. Ayan. May ano na ako. Tatlo na ako na harvest. Kunin na natin din to, oh, maliit. Meron naman dito mga malaki. So, ayan, mga malaki na patola. Ayan. Pero ito na klase na patola na to ay ito lang yung kunin natin kasi mabilis lang to magulang. Ayan, meron pa dito oh. So, lima na yung harvest ko. Ayan, thank you for watching everyone. <laughs> God bless. Bye. <laughs>